Si Meksan, ang astig na rider ng Toong. Sa tahimik na baryo sa Toong, kilala si Meksan bilang ang astig na rider. Mahilig siya sa motor trails, yung matinding trial, trail riding, yung tipong ahon sa bundok, daan sa bato, lusong sa ilog. Hindi basta-basta ang kanyang talento, at kahit luma ang kanyang motor, parang kabayo itong sumusunod sa bawat utos niya. Pero hindi lang siya kilala sa galing sa motorsiklo. Si Mexan ay isa ring mekaniko. Kung may problema ang motor mo, kahit anong brand, kahit anong sira, kay Mexan ka pupunta. Hindi lang siya mahusay, kundi mapagkakatiwalaan pa. At higit sa lahat, kilala rin siya sa pagiging sweet lover sa kanyang nobya na si Jen, ang simpleng dalagang mahilig sa halaman at turon. Araw-araw, sinusundo at hinahatid niya si Jen kahit umuulan o maaraw, at kahit pagod galing trabaho. "Babe, ayos ra ka?" laging tanong ni Meksan. "Basta naa ka, ayos ra ko," sagot ni Jen. Minsan, sumali si Meksan sa isang matinding trial competition sa kabilang bayan. Maraming rider ang umatras dahil sa putik at batuhan, pero si Meksan, game na game. Hindi lang niya nilampasan ang obstacles, tinulungan pa niya ang isang kalabang rider na nadulas. Hindi siya nanalo ng unang premyo, pero pinuri siya ng mga tao. Sabi ng host, "Ang tunay na panalo, yung may malasakit." Pagbalik niya sa Toong, sinalubong siya ni Jen dala ang paborito niyang saging na turon. "Di man ko nakadaog, naa ra man gihapon ka," sabi ni Meksan habang nakangiti. "Tinuod. Ang importante, buotan ka, matinabangon, og loyal," sagot ni Jen habang yumakap sa kanya. Aral, ang tunay na astig, hindi lang marunong magmotor o mag-ayos ng makina, kundi may malasakit, katapatan, at pagmamahal. Tulad ni Meksan, kahit matarik ang daan ng buhay, basta't may puso at paninindigan, makakarating sa tamang destinasyon. Si Mexan ng Toong, mekaniko, rider, at loyal na kasintahan.